Para ma-exercise ang mga kamay ni Babe, nagpasubok nga ako sa kanya na isulat ang mga letra para malaman namin kung kaya niya magsulat pa kasi tuwing matutulog kami minsan, yung kamay niya ginagalaw-galaw niya kasi nga daw yung mga daliri masakit nga daw.
Yeah, it looks good.
Eh dahil nga si Babe hindi siya nagbubuhat o ng kahit na ano, naisipan ko siyang pasulatin ng kahit na anong bagay or kahit na anong letra. At pinasulat ko nga sa kanya, bali may sinulat ako ng mga letra at pinapakopya ko sa kanya para malaman ko kung gaano pa kahaba ang letra na masusulat niya at saka good exercise din talaga para sa kanyang kamay.
Hey babe, you can write. Very good. That is a good exercise for your hand. Very good, babe.
Masaya naman ako at nakakasulat pa nga siya. Siguro kailangan ko to gawin everyday. Ipapasulat ko sa kanya kahit mga letra lang.